Rigor, gusto ko ng tupig. So dahil day off ko na naman, naisipan ko gumawa ng merienda. Hindi ako taga-norte pero once lang ako nakatikim ito. I think it's been eight years ago na. Pag nasa abroad ka, ang hirap makahanap ng cravings, lalo na mga kakanin. So ayun na nga, si Marinyong Lena naglilihi ng tupig. Kaya naghanap muna kami ni Rigor ng dahon ng saging. So let's make na dahil walang fresh buko dito sa abroad, ginamit ko dyan ay makapuno, dalawang bote niyan. And one cup of brown sugar, syempre imekos-mekos muna para matunaw yung sugar. Then I put five cups of glutinous rice flour, mekos-mekos ulit. After that, I add three cups of coconut cream, bali one can siya. At dalawang kutsarang melted butter or margarine. So menekos-mekos ko ulit until all the ingredients are combined. So ayan na nga, balot time na. As usual, ako pa rin gagawa kasi sabi ni Rigor ginusto ko daw to. Umakyat pa kami ng bundok niyan para mag-ihaw ng tupig. Siyempre masarap yung pagkakagawa ko kaya namigay.